Ako si Rody Duterte. Kung gusto ninyong ayusin ang bayan natin, handa akong maglingkod. Pero dapat lahat tayo magsakripisyo at magkaisa para maayos ang ating bayan. Kung happy na kayo sa continuing corruption, sa pag-usbong ng krimen, huwag ninyo akong iboto. Kung happy na kayo sa mataas na presyo ng pagkain at kuryente, eh, huwag ninyo akong iboto. Kung happy na kayo sa kulubot na traffic at lack of infrastructure, huwag ninyo akong iboto. Kung happy na kayo na wala tayong industriya at walang trabaho dito sa ating bayan, huwag ninyo akong iboto. Ngayon, kung gusto ninyong mangyari sa buong Pilipinas ang nagawa ko para sa mahal kong Davao, nakakalakad ang tao na walang takot, nakakatrabaho na walang takot, siguro naman sa tulong ninyong lahat, magagawa ko rin sa buong Pilipinas. Ako po si Rody Duterte, isang Pilipino. It is my moral obligation to do what I can for the future of our country. Maraming salamat po.